It's HappyHour and ito pong ating pabida sa True F M.
Eto na nga po mga kapatid, mula po sa Caloocan, may asawa, dalawa po ang anak at nakikinig sa ating programa simula pa taong twenty twenty-one. thirty-three years old, dating O F W sa Oman at isa po siyang cook doon. Ako, sarap siguro magluto ni tatay. Grab driver na po ngayon si Kuya Ericson Jimenez. Pero bago natin siya kausapin, panoorin po muna natin ang video at pakinggan video na pinadala niya po dito sa ating programa. Narito, panoorin at pakinggan niyo po.
Yes, October ten po ngayon mga kapatid.
Uy, boses ko yun.
Simple lang ang gagawin na. Unang-una sa lahat, huminto po muna kayo sa gilid para safe po kayo o kung meron man kayong pasahero, safe po kayo pareho.
Ayan na. Binidyohan niya talaga, oh. Oh, ayun.
Pag hinto niyo po sa gilid, pag video ka, mamang driver, isama mo yung radyo, ipakita mo na nakatutok ang frequency sa one oh five point nine True F M.
San si Kuya? Patingin nga ng itsura. Oo, nagvi-video na nga siya. Ang ganda ng signal natin. Taga saan kaya ito?
At dapat sa radyo nakikinig ha, bawal po sa Facebook Live or YouTube Live kasi nga po, pabida sa True F M po ito.
Oo. Kinumpleto niya talaga. Ang aga nito. Mga six A M pa lang yan.
Dapat sa radyo talaga nakikinig. Isend lamang po yan sa zero nine two one, eight two two, two two nine zero.
Ayan na, magsiselfie si Kuya. Diyos ko, delikado yung <laughs> ginawa ng video.
Pwede rin po sa official Facebook page ng one oh five point nine True F M na
Oh.
Happy five years anniversary,
meron ng more than five million
Ayun, huminto.
Habang May Customer, one oh five point
Tas tinutok niya sa sarili niya.
Facebook page ko po ni D J Chacha.
nine True F M.
Kasama po ang inyong name.
Oh, tahimik po yung kanyang kasama. <laughs> Mukhang, mukhang, mukhang ano niya yung pasahero. Habang nagsiselfie si Kuya, tahimik si ate sa gilid. Kuya Ericson Jimenez, good morning!
Hello, ma'am. Good morning po, D J Chacha.
Good morning po. Sir, nasan kayong area kanina nung pinadala niyo po yung video?
Nasa G. Araneta po.
G. Araneta Avenue.
<laughs> Ah, yes po.
Gum- Oo. At yung po bang katabi ninyo, tama po ba, pasahero niyo po yon?
Yes, ma'am.
Oo, tahi.
Medyo nakasimangot. <laughs>
<laughs> Tahimik siya, no? <laughs> Parang may pinagdadaanan.
Yes.
Pero kuya, ga- ito na nga po, dati kayong cook. Pero kayo po, gaano nakatagal na T N V S driver?
Since twenty twenty-one po, ma'am.
At doon din kayo nag-start makinig sa program, twenty twenty-one.
Yes po, ma'am.
Oo. Ano po nangyari? Bakit po kayo nagdesisyon na umuwi dito sa Pilipinas at mag-drive po?
Um, parang na-trauma sa pandemic, ma'am. Tapos umuwi na lang po.
Ah, pag-uwi mo nung, ah, parang nung pandemic, nandun ka pa sa Oman. Hindi maganda yung experience mo doon, nag-decide ka, balik ka na dito.
Opo. Yes po, ma'am.
O, o matagal ka ba sa Oman?
Three years din, ma'am.
Matagal din po. Pero bago po kayo naging cook sa Oman, ano pong trabaho nyo dito?
Um, marami po. Warehouse din po.
Oo.
Nag-tricycle din po. Mga ganun po.
Mm. Yung pong asawa nyo, factory worker sa warehouse.
Opo.
Sino po nagbabantay sa dalawang anak nyo pag nasa trabaho kayong dalawa?
Um, ganun. Wala pong naiiwan kasi sa umaga po, Pare-pares po kaming umaalis, tapos pumapasok din yung mga bata po.
Ah, sa hapon pag nandun na sila, umuuwi na po kayo.
Mga eight po ng gabi.
Oo, sige. So Kuya Ericson, um, itong dinadrive nyo po, hindi sa inyo, boundary po kayo.
Yes po, sa amo ko po.
Mm, magka, so ang boundary nyo, one thousand two hundred pesos per day, pero ang kita nyo po, ang neto nyo, magkano na iuuwi nyo sa pamilya?
Maswerte na po pag kumita po ng one four, one five, mga ganyan po.
Gaano kahaba po yun?
With fourteen hours.
Four, ay!
fourteen to sixteen hours.
Sakit sa likod nun. fourteen to sixteen hours, one thousand four hundred to five hundred per day.
Wow.
Pag minalas-malas, magkano?
Minsan, eight hundred, seven hundred, ganyan po.
Aray ko po.
Tapos dahil sa traffic din po.
Oo.
So, ito lang ha, tanungin ko si Ericson. Ericson!
Yes. Yes, Sir Ted.
Oh, <laughs> Ericson, ga
Nanginginig po ako. <laughs>
Kinikilig siya sa'yo.
Ayan. Ericson, gaano kahirap kumita ng pera sa legal na pamamaraan?
Sobrang hirap po. Yung tipong naantok ka na, pero kailangan pa rin bumiyahe. Sobrang hirap.
Ilan ang iyong mga obligasyon na mga dapat mong bayaran? Ano ang gastusin mo sa bahay?
Sobrang dami po. Unang-una po yung upa sa bahay, tubig, kuryente, araw-araw na pangailangan.
Magka...
Tapos, ang inaalala ko lagi, yung boundary ko po lagi.
Mm, go ahead.
<laughs>
Mm. Magkano boundary mo, uh, Ericson?
Uh, one thousand two hundred.
Mm. So, Ericson, sa isang araw, magkano kinakailangan mong kitain para yung mga obligasyon mo ay magampanan mo? Tubig, kuryente, upa sa bahay, baon ng mga bata, pagkain ninyo.
Ma- mga one four, one five, sir, masaya na po ako.
<clears throat>
Kasi kaya naman po magtipid.
So, nagtitipid ka.
Opo, sir, kasi maraming bayarin din po. Yung mga kinikita ko, pinababayad lang din ng utang.
So, ibig, so, so ibig sabihin, kung maaari lang, hindi ka na bumili ng bagong damit. Kung maaari lang, magtipid ka sa, sa uulamin mo. Tama?
Ah, yes po.
Hmm.
Paulit-ulit lang po yung damit ko. <laughs> Ganun po lagi.
Oo. Tama, tama, tama.
Opo.
Ibig sabihin, ikaw, Ericson, ramdam mo yung hirap ng buhay.
Sobra po.
Eh,
Malaki yung pinagbago magmula nang umuwi ako dito.
amen. Oo nga. Pero, gumigising ka pa rin ng maaga o ikaw nagsasakripisyo pa rin kasi para sa iyong pamilya. Di ba? Mm-hmm. Pag, pag hindi ka kumayod, eh, anong bub- paano mo bubuhayin ang pamilya mo?
Op- opo.
O, di ba? Gan- ganun yun eh. So, ikaw, bawal magkasakit.
Nagkakatapos lang po magkasakit, Sir Ted, kaya po nabaon ulit sa utang.
Mm. Ano naging sakit? Oh.
Kailangan ko ulit bayaran yung boundary ko na three days.
Hmm, anong, ano, sa, ano nangyari sa'yo?
Tinrangkaso po
So, hindi ka nakabiyahe, no? Mm.
ng tatlong araw. Tapos pinilit na lang bumiyahe ulit kasi gumaling.
Mm. Oh. So ngayon, Ericson, para sa mga nakikinig sa atin, pasintabi po ah, kaya ako tinatanong ito para lang maramdaman natin, di ba? Lalo na po sa ating mga kagalang-galang na mga honorable, na naman na mga mambabatas. Sa lahat po sa inyo. Oh, ganito ho kahirap eh. Hmm. Ang buhay. Di ba? Anong pakiramdam mo nung mapanood mo, makita mo yung bulto-bulto ng pera sa billiard table?
Yung nararamdaman ng karamihan, ganun po, mas lalo po sa akin kasi hindi ko alam na ganun pala karaming pera ang ninanakaw ng mga kurap na politiko. Tapos karamihan ng nadadaan ng kalsada, as in sira talaga.
Hmm.
Lahat ng ayos, sinisira. Yung mga sira, hindi naayos.
Hmm. So, hmm.
Sobrang ramdam namin.
So kumbaga nagising ka, no? Mas nagising tayo dito sa nangyayaring ito, no, Ericson?
Opo nga po eh. Dati wala akong pakialam eh. Ngayon, grabe. Parang future na ng mga anak ko yung pinaglalaban ko ngayon.
Tama. Amen. Tamang-tama yan sa sinasabi mo na future ng mga anak mo. Ilang taon na mga anak mo?
Isang fourteen po, tas isang ten.
Isang fourteen at isang ten. Kasi nga, kung, kaha, kung nakikinig ka sa amin araw-araw, kahapon sinasabi ko na kung hindi maaayos ito ngayon, mamanahin ito ng susunod na naman na henerasyon.
Ng mga henerasyon.
Amen. So, kinakailangan ito, huwag na natin palampasin, di ba? Mm.
Opo.
Oo. Uh, ano ba? Gusto mo bang itigil na namin tong komentaryo dito?
Hindi, ituloy mo.
Hindi. Eh, si, si, nakikinig si Ericson. Baka, magsa, baka magsawa kasi.
Narara- Ituloy mo, ang daming nakaka-relate kay Ericson.
Oo. Ericson.
Sabi niya noon walang pake pero ngayon iba na.
Oo, tama, di ba?
Mm.
Para nang humaramdaman ninyo itong mga tao, di ba, na uh, si Ericson, kahit na siguro masama pakiramdam, bumabiyahe, para ho sa one thousand two hundred fourteen na maaari niyang kitain sa buong labing apat o kalahat, higit kalahating o araw na pagbabiyahe. Yung iba hinahatiran ng male-maletang pera. At sinasabi, for your future plans. Hindi ba? Oo. Sige. So ngayon, Eric, Ericson, mag, uh, saan mo balak gamitin ang five thousand?
Yes, sir.
Kasi ito, palagay ko naman, ay, ay makakatulong na sa iyo ngayon. Saan mo balak gamitin?
Pangbayad po sa boundary at birthday ng asawa ko po.
Kailan?
Matagal pa po pero kailangan ko paghandaan kasi never ko pa siyang napa, nahandaan ng birthday.
Oo, kailan ang birthday?
November three pa po.
Ba, okay yan. May buwelo ka, ha? Sige. Ano ba ang gusto mong ihanda para kay misis?
Gusto ko na pong mag-propose.
Ah, bakit? Hindi pa kayo kasal?
Hindi pa po, sir.
Hmm. Hmm. Will you marry me? Wow.
Sa hirap ng buhay, hindi kaya.
Hmm.
Pakasal.
Mm, mm. Pero alam ba ni Missus na ikay contestant namin ngayon?
Hindi po.
Okay, sige. So ganito. Babayaran mo yung iyong boundary, magkano?
One, two po.
one thousand two hundred for today. Okay. May laman ba yung inyong palabigasan?
Wala po. Ah, two kilos, two kilos lang po binibili ko.
Hmm, oh, sige. Okay. Ngayon, uh, kung sakasakali itong pinaghahandaan mo na birthday ni Missus mo, sabay magpo-propose ka ng pagpapakasal, no? Ilang taon na kayo nagsasama?
Almost sixteen years na po.
Hmm. Saan mo balak gawin ito?
Simple lang, kahit sa bahay lang po.
Ah, gugulatin mo lang siya.
Opo.
Malamang na, maliban, maliban lang kung nakikinig siya ngayon, no?
Wala namang budget eh.
Surprise! Ah, anyway, sige. So, gusto mo siyang gulatin na, na meron kang ihahanda sa kanya. Ano bang balak mong ihanda, Ericson?
Ah.
Anong balak mong ihanda?
Kung ano lang po yung kaya ng budget, Sir Ted.
Okay. Kasi si Chacha nga, si Chacha kasi umiiyak eh.
Ah, ako na lang po magluluto.
Lumuluha si Chacha dito. Hindi ko maintindihan kung ba't siya lumu- ba't ka lumuluha, Chacha? Anong tatango-tango ka dyan? Anong hi, ano, bakit?
Wala.
Touched ka.
Hmm.
Kasi nga ito yung isang uri manggagawa, mga kapatid na nagpapagal, tapos ngayon, ang, ang tangi lang iniisip niya, di ba? Napakasimple eh. Simple lang po, malagyan ng bigas yung kanilang palabigasan. Napakasimple ho eh. And then yung kanya pong proposal sa marriage, hindi siya naghahangad na ito'y gawin sa Italy, hakutin po ng private plane ng kanyang mga bisita, o kaya po dalhin sa, sa ano yan, ba, sa Balesin, di ba? Walang ganong plano. Napakasimple po ng taong ito. O sige, kung sakasakali ba, Ericson, gawin natin twenty million premium mo, pwede na?
Napakalaking tulong po nun, sir. Mababayaran ko na po yung ibang utang namin.
Eh wala ka ng panghanda sa proposal mo. Nako, sandali lang. Oo. Ba't mo idadamay muna yung mga ibang utang mo? <laughs> Hello? Magkano ba yung mga utang mo?
Para hindi,
Hmm.
unang-una po sa mga GCash, <laughs> meron po akong utang.
Hmm?
Dahil po yung nagkasakit po.
Sa GCash. Magkano utang mo doon?
Nasa four thousand po.
Mm, sige, sagot ko na yan. Oo.
Talaga naman si Cha.
Ay, thank you, ma'am. Salamat, D J Chacha.
Oh, ande, sabihin mo na lahat ng utang mo. Sabihin mo na lahat ng utang mo, Ericson.
Teka, GCash lang. <laughs> GCash lang sabi eh. Oo, ikaw talaga eh.
Okay, sige. Yun lang utang mo, four thousand.
Oo, sige, sagot natin yan.
Apo.
Oh, sige.
Ako na po dun sa iba kasi baka mawalan ako ng gana magtrabaho pag walang utang eh.
Hmm. Ay, oh,
<laughs>
Oy, mm.
mm, okay. Sige, ganito, Ericson, ha?
Anong kailangan ng mga bata? Anong kailangan ng mga anak mo?
Okay, sige. Ganito, Ericson. Sige. Uh, bibigyan ka ni Happy Man, Happy K, Happy Davaoeño, Happy Anonymous, alright, ng twenty thousand. Oo. Ikaw nang bahala dito, pati na doon sa iyong pinaghahandaan na surprise kay Missus Hindi pa kasama dito yung four mil na pambayad mo sa utang. So it's twenty-four thousand pesos. Okay ka doon?
Ay, thank you po, Sir Ted. <laughs> Salamat maraming. Uh, salamat po. Nanginginig po.
Hindi mo akalain, ano? Today, no? Itong, itong, itong biyayang ito.
Eh, hindi ko po akalain. Sa araw-araw kong pakikinig, sabi ko, sana matawagan ako. Kaya ginagawa ko po lahat.
Amen. Amen. Okay, sige. Basta ang importante lang, kung nakikinig ka sa amin, laging ating panawagan sa lahat, ano? Maging ang galaw natin ay maging patas. At kami humahanga sa iyo, sa iyong pagpupursige, isa kang ehemplo, no? Kung bakit tayong lahat mm, ay kinakailangan pa rin umayos, no? Sa ating paghahanap buhay, pagtatrabaho, ehemplo ka nga na sa gitna ng lahat ng ito, oh, huwag tayong matutukso. Do not, do not be provoked by evildoers and do not envy those who do wrong.
Opo. Amen po.
Amen. Sige. So ngayon, magpasalamat ka na, ha, Ericson, sa lahat ng mga natutuwa sa iyo, nabigyan mo ng inspirasyon, itong ating mga Happy Anonymous para sa iyong twenty-four thousand pesos.
Amen.
Ito ang aming pa-surprise sa iyo ngayong ating ikalimang araw ng anniversary week ng ating programa. Go ahead, Ericson.
Um, unang-una po, maraming salamat po sa True F M one oh five point nine, kay Sir Ted, D J Chacha at sa Happy Anonymous. Maraming maraming salamat po. Marami po kayo natutulungan. At laban lang, T N B S, taxi driver. Mag-ingat po tayo lahat.
Amen. At higit sa lahat, to God be all the glory. Amen? Amen.
Amen po.
Sige, salamat sa iyo at mag-iingat ka sa biyahe at hingi kami ng mga patunay pati doon sa November three. Ano inyong selebrasyon? Gusto ko lang malaman ano reaksyon ni Missus doon sa iyong proposal.
Yun.
Alright. Okay? Salamat.
Thank you po.
Sala Salamat, Ericson.
Maraming salamat.
Si Ericson Jimenez. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo.
Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.